Yun mga Abel. Good afternoon, good afternoon. <laughs> Welcome back <laughs> pa sa ating channel kasi medyo matagal-tagal tayong hindi napag-vlog. Ayan o, 5:37 na. So yun, tapos ko na silang pakainin. Lahat, lahat. Kasi dapat meron akong sakay ngayon sa TGRC. So ngayon, tinitingnan pa namin kung sino ang pwedeng magdala sa fourth lap namin ng Derby. So, alam ko Pagudpud ata o Burgos yun. So yun, yung coordinator natin sa Apalit kasi may biglaang lakad siya, may deliver siya. Kaya hindi siya makakapunta ngayon. Ipapasakay niya rin lang yung kanyang ibon. So ngayon, nag-iisip pa kami kung sino ang magdadala. Kasi ito mga Abel, isasakay pa rin natin tong si ano, tong ibon na to. Yan. Yan. Yan yung litar na may pasok pang dugyot. Yan, oh. Umuwi pa rin siya. Umuwi siya ng ano, kasi smash yung nakaraang Sunday. So umuwi siya Monday na ng umagang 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 umaga. Siguro mga pagputok pa lang ng araw ng 5 o 5:30, nandito na siya sa aviary sa labas. So yun, sinasarado ko kasi kondisyon na yan mga Abel, oh. Kondisyon yung ibon, oh. Pwede pwede ikarga. So baka i-clock niya yung ano, last 2 laps, kaya kailangan natin, oh, last 2 laps nga ba o last 3 laps? Ah, last 3 laps siguro yan. So kailangan, hindi ko masyado kabisado kung last 3 laps o last 2 laps na lang kami. So yun, isasakay pa rin natin kung merong, kasi may ano nito eh, ilan ba yung butas nito? Dalawa ng butas nito eh. Eh umuwi, ikaarga lang natin pero hindi natin i-entryhan mga Abel, yan. Sayang naman eh. Nakalaban niya sa patibayan, baka mag-clock siya sa dulo eh. So ito, every day, oh, ganitong oras, sinasarado ko na yung ano niya, trapdoor. So, nung isang araw, nung Monday, nung umuwi siya, nandito na siya. Yan. Paglabas ko ng mga 5:30 siguro. Medyo maliwanag na kasi yun eh. Mga 5 o 5:30, nandito na siya. Oh. So, malapit na nga yung ibon na yan nung nagka-ismasan, kaso hindi na naituloy. So, yun. Ngayon naman mga Abel, nakapagsingsing na tayo ng mga young bird natin. Ayan. So, ito nga yung litar natin. Yan, nakapagsingsing na tayo ng dalawa. Yan. So, ito yung litar natin na isa. Tsaka ito, itong matapang natin, yung violente na to. Violenta. Yan. Napaka tapang na nanay. Ayan. So, nakapagsingsing na nga tayo ng dalawa dyan. Ray, ray, ray. Sabi mo na, oh. Pakatapang, oh, mga kabel, oh. Super tapang. Dito muna. Yan.
Ayan, ayan yung kanyang anak. Dalawa. White Flight at saka singsingan natin ng BBC South. Ay, panay sugat na yung ano mo. Ay, hindi naman. Ito naman, TGRC Summer. Ayan, oh. TGRC Summer yan. Ayan. Pakatapang lang talaga. Oh. Talagang binubugbog ako. Pakatapang. Ahabulin pa ako niya, no? Pakatapang mo. Grabe ka. Ganyan ka ba talaga? Hindi, ano yan? Ibig sabihin, masyado siyang maprotekta sa kanyang mga anak. Magandang breeder yan. Ito kasi mabait. Hindi nanunuka tong ibon na to, itong kak na yan, no? Napakabait niyan. Yan, gusto ko, gusto ko yung ibon na yan. Yan, no? Napakahabang ibon, litar na litar ang dating talaga, oh. Litar na Arden na Vandenbroek yan, mga abiel, oh. Then dito, yan, nakapisahan na rin tayong dalawa. Ayan. Yung ating naglalabas ng crested, ayan. Yung dalawa, si Black Victoria at saka si Litar, ayan. Yung litar na inilalaban natin, na hen yan, anak niya yan. Kaso yung kabiyak, anak nito, oh, apo nito. Ayan, ni Dugyot, ayan. Apo niyan. Ayan. So, ito, dalawa. Tingnan nga natin mga kabel, sandali ha. Ayan, matapang silang dalawa. Ayan, oh. Up, lagyan natin ng lights, camera, action. Yun. Ayan, dalawa na. Alright. So, titingnan pa natin kung anong ilalagay nating singsing dyan mga kabel. Kasi yung dalawa niyang anak is BBC South. Ayan, oh, dalawa. So, dito, tingnan natin kung ano ilalagay natin. Kasi may available pa ako dyan. BBC Summer, apat. Ayan. Then dito, ayan, kasalukuyang naghahakot si Jansen President. Yan, naglalagay tayo ng kanyang panglagay sa pugad. Ayan, oh. Kinukuha ko dun dito sa ating ano, anong tawag dito? Nakalimutan ko. Comment nga kayo mga kabel sa baba kung anong tawag dito sa <laughs> anong tawag dito, me? Nakalimutan ko tawag dyan eh. Meron akong ano dito. Ano nga ba yan? <laughs> Tingnan natin ha. Dali lang mga kabel. May check lang ako dito. Ah, tanglad. Ayun, yun mga kabel. <laughs> Talagang tinignan ko pa yung ano ko. Tinignan ko pa talaga yung listahan ko. Tanglad pala. Tanglad, tanglad. So, kung to yung tanglad, binibigay ko sa kanya. Yan. <laughs> Then, yan, malalaki na nga pala itong mga anak ng ating ano. Ayan, oh. All lines, ayan. Tsaka itong Peter C. Ayan. Yung isa blue bar, yung isa, hindi ko pa sigurado kasi medyo kalbo pa siya. Ano, kitang-kita nyo kalbo <laughs> kalbo yung ulo niya mga kabel, oh. Kitang-kita nyo kalbo, oh. Yung isa naman blue bar na makinis. Ayan.
Then dito naman, nakapisa na rin tayo kay Lady Victoria. Ayan, si Lady Victoria. Ayan, si Lady Victoria. Yan ang atas. Taas, taas. Sampa. Yan. Si Lady Victoria, taas na across kay Peter B. Ayan. Dalawa na rin yung pisa nyo. Oh, ilang araw na yan. 2 days ata. O tama, 2 days na ata. Oh. Ayan, oh. Ayan yung anak niya. Ayan. So yun, ilalagay nga natin dyan is isang BBC, tapos isang BBC Summer. Ganon din dito, BBC Summer, BBC South. Tapos dito, BBC South, BBC. Hindi, TGRC. TGRC Summer. Tapos dito, TGRC at saka BBC Summer. Yan. Then, yung susunod na ilalabas na mga nito. At saka siguro, ito, namimili pa ako ito. Meron pa akong gustong, after neto, after ng pinabreed sa atin na Arden na Peter C. So pagpapahingayin ko lang to ng mga isang buwan o dalawang buwan, ibibreed ko uli siya. So plano kong iparis dyan is ito. Yan. Yan ipaparis sa kanya, si Lady Victoria. Kung hindi man si Lady Victoria is ito. Yan. Si Black Victor. Kasi itong si Black Victor at saka si Lady Victoria at itong Arden na to is may pasok ng solo. Ibig sabihin yung solong yun is Victor Lim. So kaya iila-line breed ko lang sila para makuha ko yung tamang timpla nila mga kabel. Kasi dito sa dalawang to, kasi to interrelated silang dalawa. So yun, minix natin silang dalawa para parang line breeding din. So ganun din ang gagawin natin kay Black Victor, Lady Victor, at saka dito kay Arden. Kay Solo, yan. Ito kasi mga kabel, Arden ni Joseph Yap plus may pasok na Victor na solo. Yun, solo ng MMFC. Tacloban champion, super set winner, solo super set. So yun, kaya ang gagawin natin is ilaline breeding lang natin sila para hindi tayo mapalayo sa mga ibon natin. So kung mapapansin nyo, halos Peter C, Peter C, may Peter C tayo, tatlo. Tapos yung mga Victor Lim natin, isa, dalawa, tatlo. Tapos yung litar natin is ito. Isa, dalawa, tatlo. Tapos yung ito Johnson President natin, may pasok din yung Peter. Ayan o, ito, to. Yan. Halos magka-line din sila. So ang naiiba lang dito, ito kasi Peter eh. Ito yung naiba kasi ano yan eh. Old lines natin yan, yung talaga natin ginagamit natin since nung naglilipad pa tayo sa SLRPC. Yan. Then ito, yung ibon na yan is, so yan naman is lahi ni Pandora. So yun. Di ba sinabi ko sa inyo si Pandora is may dugong one tie. Yan.
Pero ano siya, half lang ng one tie. Pero Pandora siya na island born dito. Yun nga, parang meron siyang puyo sa dibdib. So yun, tingnan natin kung papalo yung anak niya kasi meron siyang isang anak dito. Anak niya at saka ni Arden ito. Nga yung anak ni Arden at saka ni Pandora. Yan. Tingnan natin kung anong gagawin niya sa karera. So yung isiningsing natin dyan is ABCP. <laughs> Ano na yan? Nalipasan ng club. Yan. Then, titingnan natin kung may speed ba siya or consistent lang or matulin sa ano, matulin sa derby. Kasi based dun sa pinagkuhanan ko, makukunat sina Pandora. Makunat na may bilis. So, ilang beses nag top 10 at top 20 ang lahi ni Pandora sa derby. So si ano naman, si Arden naman is consistent na makunat. Yun. Yun yung ginawa natin ano, breeding sa kanila o kaya pinagbangga natin sila. So tingnan natin kung anong mangyayari sa anak ni Pandora at ni Arden.